None! Got it!
And move up.
Before namin tanggalin ang mga Christmas decorations, nagkain muna kami, tita, nagluto kami ng corned beef, tsaka nagprito kami ng isda. So since day off ni Uncle ngayon mula nung Monday hanggang ngayon, so pagsamantalahan natin yung oras na nandito yung asawa ko kasi gagamitin muna natin yung kanyang lakas. Lakas ba? <laughs> So kailangan na talaga matanggal itong mga decorations natin, tita, kaya feeling ko parang ang sobrang init na ng bahay. Sobrang init na nga sa labas, mainit pa talaga sa loob. So maraming mga abubot. Oh. So kailangan na tanggalin while nandito si Uncle para hindi na ito maabutan ng Valentine's Day. Oh, maya-maya ti Valentine's Day lang, tulog na lang, Valentine's Day na naman. So kailangan matanggal na siya. Since puro na lang kami laswa, ti nagmunggo, naglaswa, nagsabaw ng isda, puro na lang sabaw. So yung mga anak ko, tita, nag-surrender na talaga si Inday Ashid kahit na gano'n niya ang paborito ang sabaw. Sabi niya, "Mama, I don't like sabaw anymore." <laughs> Ay, ay. So, nagluto muna ako ng medyo dry-dry ngayong araw, tita. Tapos corned beef ang request ni ate. Tapos isda naman kay Inday Ashid. Pinakaging ba? Sa sobra ko napakaging ng isda, te, muntik ko na nakalimutan. Muntik na siya talaga maging uling. Oh. So, ngayon, nagkainan na kami dito. Oh, so, nagkamay lang kami. Sana hindi ito makaabot na naman sa pagkakaalaman ni Auntie Marino. Tsaka mapansin niya naman na disgusting tayo kaya nagkamay-kamay tayo. Sarap niya talagang kurutin na hindi ako naghugas ng kamay with corned beef. Charot. <laughs> Pero kahit anong sarap ng isda tsaka ng corned beef, tita, wala talagang pakialam yung asawa ko niyan. So, nagawa pa rin siya ng kanyang sandwich. Sandwich all the way hanggang 2025 to 26 to forever. <laughs> Ay, na lang. So, pahinga-hinga muna tayo sa mga karne-karne ngayon, no? So, simpleng luto lang muna. Tapos, bakbakan na naman ang luto natin yan kung magbalik na naman sa trabaho si Uncle bukas. So, ngayon kasi nasa bahay lang kami at saka school holiday dito, tita. Relax-relax na ng konti kung ano lang meron dyan. Yun ang kakainin namin. Tsaka napag-usapan namin nga today nga magtanggal na kami ng mga Christmas decorations. Kasi parang talagang alingigngig sa feeling ko talaga, tita, na may dami mga bubot. Minsan nabubunggo yung mga tuhod namin dito sa carabao. Sa mga carabao namin dito. So, kailangan, sabi ni Uncle talaga, today is the day na talaga na igarahe na natin ito mga karabaw mo kasi medyo tagal-tagal na din ang kanilang bumbada at rampa dito. <laughs> Kung andito kayo sa bahay namin, di malingugugan kayo sa sobrang ingay namin. Ti, ang pamilya namin maingay. Ang pamilya ko sa Pilipinas, te, siguro namana ko din kasi alam mo maingay kami sa Pilipinas. Wala kami doon parang mga low na mga boses. Puro lahat mga, kahit hindi kami nag-aaway, parang nag-aaway kami ba? Puro lahat kami mga iso, ganun. Nadamay na ngayon ang mga ano ko, ti, ang Australian family ko dito ngayon. Ganun na din kami dito sa bahay. <laughs> Or sadyang masayahin lang siguro kami, no? Kaya ko naman lahat itong gawin, tita, na ako lang mag-isa. Kaso nga lang, andito si Uncle, masarap talaga yung may nag-autos-utos ba? Yung ginautosan mo. <laughs> Yung mo talaga yung, Dad! Ah! <laughs> Ay, na lang. Pasalamat na talaga ako kay nag-afam ako na mabait. Oy, O minsan talaga, minsan yung parang nagkapabibi-pabibi din tayo ba na kaya na nga natin, pero pag andyan ang asawa natin, wala tayong kaya na mga gawain kung walang tulong sa asawa ba. Mostly buong araw, andito lang kami sa bahay, maliban na doon sa oras na nagpunta kami kay Lola, nag-check, nagpa kung ano mga kailangan niya ba. So andito lang kami, tita, nagabanding-banding kami, nagalinis, lahat-lahat ng mga ginautos ko, ginautos ko sa asawa ko para iutos niya din sa mga anak niya. Ay, makita niyo lang yung mga anak ko, ti, ang bilis-bilis magtrabaho. Ewan ko basta ang daddy nila ang mag-utos, kabilis-bilis mo, parang kilat. Pero ewan ko lang pag ako, parang minsan nagaburugto na yung aking hurangos, te. Minsan wala lang sila mga pakialam, te. Parang minsan ang unfair ng buhay. <laughs> Maingay man kasi ang bunganga ko eh. Na-immune na yung mga anak ko ba, pero pag si daddy nila, pag sabi na, "Ate Astrid!" "Yes, Dad!" Ay, kabilis-bilis, sabi ko sa inyo, ti mo. So, ginagamit ko si Uncle, ginasabihan ko si Uncle na utusan mo yung mga bata mo. O di, si Uncle nagautos man din. Ay, perfect talaga. Marami kaming nagagawa sa isang araw, te. Basta andito ang daddy nila. Sobrang dami ng pahinga namin ngayong araw. Naglinis lang kami ng mga decorations. Pagkatapos niyan, puro na pahinga-pahinga lahat. <laughs> Sobrang pagod namin magpahinga. Ay, minsan boring na din, walang ginagawa ba. Pero bukas, back to bambakan na naman tayo. Kay may mga trabaho kami ni Uncle bukas. Hindi din ako nag-garden-garden, te, nag-iwas ako sa labas kasi mainit nga, di ba? So bakit ko naman sisilutan ang sarili ko? Alam ko naman mainit, tapos magsakit ang ulo ko, magtumar na naman ako ng Panadol, matulog na naman ako, magpahilot na naman ako ng ulo ko. Ay, mindset ba? Advance ko mag-isip. So nagstay kami <laughs> dito sa kwarto lang ah. Tsaka nagpa-andar kami ng aircon. So lazy nga kami buong araw, tita, after ng mga paglinis-linis dyan. So sabi ni Uncle, walang magluto ngayon kay siya daw mag-treat sa amin ng dinner mo. O, ti bongga. <laughs> Walang luto-luto ngayon, kay kain lang muna ng takeaways. Ah, thank you, Col. Love you mo. Chup chup. <laughs>